For today's video, magtitimpla tayo ng color cream na pintura. Yan, meron tayo ditong epoxy white. Ito yung pinaka-base color niya, yung pinaka-epoxy white, ito yung pinaka-base color niya. Konti lang naman yung ating titimplahin. Gawa nga na nabitin yung ating uh, pintura dun sa ating uh, pinipinturahang cabinet. Hahabulin natin yung kulay nun at tayo nang uh, magtitimpla. Yan. Uh, base color niya kulay white, then meron tayo ditong kulay Rosena. Yan. Rosena naman yung ating uh, ipanghalo sa kulay white. Konting-konti lang, pahalos kapatak lang yung ating ilalagay ditong Rosena para magkaroon tayo ng color cream na kulay. Hahabulin natin yung ating dating kulay. Yan, D D I Y na lang natin to. Hindi tayo batikan sa paghahalo ng ating pintura. Hahanapin natin ng, uh, hahanapin natin ng paraan para mahanapan natin, makuha natin yung tamang kulay. Wala akong black kaya meron ako ditong ginamit na kulay gray. Yan, may black din naman kasi yan kaya gray na lang ginamit ko. Pero kung meron kayong black, pwede rin naman black. Patak lang ng black para magkaroon siya ng uh, mapatay yung masyadong kulay ng ating uh, Rosena at saka ng white para medyo bang itim siya ng konti. Ito yung ating uh, dating kulay. Kukuha tayo dito ng dating kulay. Isasample natin kung same color na ba siya. Yan. Makikita natin kung same color na ba talaga yung ating uh, kinuha. Ayan, kung mapapansin nyo nga, same color na nga siya. Ayun, ganun lang. Tatlong kulay lang siya. White, Rosena, tsaka black or gray. Ayan. Pwede natin siyang timplahin. Ganun lang guys, and thanks for watching.